Nahuman nagpangutana? Ingon ani man gud ang atong settings. Gituyo namo nga letter kay kung actual man gud, kanang actual mo testimony pa man gud. Sa una, Brad, grade 2 pa ko, Brad, na dugay kayo na kay grade 2 pa. Oh, mo high school pa man na. So direct to the point. Brad, ana. Oh, kinsa may muuna og okay, nanay mga pangutana, daghan kayo. Oh. Unya na niya, ipangutana ni sa imong deliverance, ha? Okay. Question and answer. Oo. Question and answer portion sa ta. Question na? Pangutana na, ma'am? De? Sige, ato ning okay. Okay, pangutana amo nagikan nga pangutana. Okay, brother and sisters. Brad, mayong buntag sa nagdeliverance ko unya ang asin akong gisabwag sa akong kwarto, unya akong nalakangan ang asin usa ka lusok, dili ba to makagaba?
So ang hinumduman nato, no, ang kaning makasala ta og mortal. So duha man ka klase nga sala ning tao, mortal ug venial. Ang kung makasala ta og venial, gaan na na siya. So ako na-explain ninyo kanang pwede ra ni nato mo direkta sa Ginoo or sa panahon sa simba mapapas na. Katong iyang giingon kay ug malakangan man kuno nya dili na siya makagaba, no? Kay kaning buot pasabot na oh may gaba gud ning kuan, kaning sala ra ni siya, no? Kanang makasala ta. Ang may pasabot niya na, Brad, no, makasala.
Makalangan niya, Malakangan or matumba ng usa ka lusok nga asin.
Oh. Hinumduman na to kung makasala tag mortal, kinahanglan mag-uban ning tulo, no? Full knowledge, bugos nga pagkahibalo, full consent, bugos nga pagkatugot ug grave act, grabe nga pagbuhat. Mag-uban kini ng tulo, sala na siya. So katong iyang gihimo, wa man ka to niya tuyo nga nalakangan, wa man ay wa man di wa po na siya kuan nga makasala ka. Oh. Unya kuan kanang giunsa man pod niya nga nalakangan man nang ginabutang man sa iyang gisabwag, unsa gisabag niya sa sahog. Mo na og magsabwag tag asin, og magkuan tag deliverance sa balay, magbutang tag asin, kilid na na every corner sa atong balay, every corner na na siya, no? Eh, nya og gawas sa gawas na pwede na nimo isagbuwag, no? So wala na siya meaning ana og malakangan, wala gyud na siya, no? Mo na siya tubag sa imong pangutana. Ikaw, Brad, basig nakaidugang, Brad.
So ako lang pong idugang ana kay ang butang manggod nga mga balaan, magdepende na sa unsay intensyon na may uban nga murag gi panamastamasan ba kana makakuan jud na makasala ta na. Pero og kanang wala na to tuyo, walay intention na emergency lang nga nalakangan, so wa nay kuan, di na nato hatagan og kanang meaning, di ba? Kana lang mo na ang gingon nga makasala ta sa balaan nga butang kung kana ato anang gituyo. So mura na siya akong gikadugang kay basin baya unyag panghatagan na ninyo na mga meaning ng inyong kuan, ha. So mura to.
Okay. Dugang pangutana. Good morning, Brad. Kami wala pa mi kasla civil sa pare, live in in 20 years og may mga anak na. Pag adaghan ako na naobserbaran gipangkasal nga bulag man kuno gihapon. Unya gasto kayo ang kasal. Enough ra ba mi nga live in ra, sayang ang gasto. Magbulag lang man day gihapon. O dili man mi palaaway, naay love namo sa kanunay, pero live in ra lagi mi. Okay ra ba, Brad, nga live in kay magapon gasto kuno nya magbulag ra?
Dili gyud na okay, no? Lahat pangka pag-istorya, dili gyud okay ang live-in. Kung sa man to ang istorya ninyo ganiha, no? So atong hinaot ko nga katong katikisem na to ganiha, ato gini ibutang sa atong alimpatakan o sa atong kasing-kasing, ha. Nya dili gyud na siya okay. Nya unsa to yung pangutana na, Brad, nga kanang mao ra kuno gihapon kay magbulag. So ug mao na inyong mindset nga magbulag, ayaw na lang mo panguyab. O sa ayaw na pag inusara na lang mo kay makasaman mo. No, ug mo gani na mindset niya. Mingon po tag dako gasto, sa tinuod lang walay gasto ang kasal. Akong gisulti na ninyo, wala gyud gasto ang kasal. Naay among bagong pang padong pakaslo na mo dinhi. Mo kauban taga Talibon na siya. Adto sila sa Talibon magpakasal. Naala sila bayad kay 4,000 ang ilang bayad kay ngano. Ang libre nga kasal Sabado man. Nya di man may katen sa akong gisulti ninyo ganiha, dili man katen og Sabado kay naman tay office ani. Nya gusto man niya nga hasta si Father maka-attend kaming tanan nga na dinhi mga kauban niya maka-attend mo nung gihimo niyang Tuesday. Niyang libre kay Sabado man mo tong na siya bayad por dili na bayad ha. Penalty na siya. No, nayuban na nga stipend sa pare, no. Mo nga na ba? Or kanang Wala gyud na siya bayad actually, penalty gyud na siya ang termino na dili na siya bayad. Tuyuon po na sa pare og naay penalty kay umaobligado gyud po tato sa libre. Pero kung may tay mahimo kay gusto man sila nga mo attend mi dinhi sa ministry iyang mga kaubanan, mo bayad na lang sa 4,000. Pero wala gyud gasto ng kasal. No, sa tinuod lang wa gyud na gasto diri sa Valencia ang libre. Kuha na siya, Huwebes, every Thursday, every week na siya, Thursday, alas 8 sa buntag. Wa na'y bayad pero nana siya bayad katong kuan kanang mukuha kag sinumar. No, requirements na na siya, requirements. Normally magyula sa gobyerno man na. No, musa pag unsa ka mukuha, mubayad man jud kag sa gobyerno, mukuha ka. Mo pero sa naman ta PSA dire, ug barato ra gyapon 100 kapin ra ng sinumar. O uban pa dihang kuan niya. Kuha pa kag kang cluster, sa inyong cluster naman siguro po na. Walay bayad pero tigat active kasi yung cluster, way bayad pero di po ka tigaten. Anay mga penalty sa nga mga meeting-meeting, normal gihapon na diha. No, kay naman tay katungdanan sa tong katilingban. So mo to'y tubag.
Okay, dugang pangutana, Brad. Ang ako mga igsuon, nephew. Mga pagumangkon, nephew. Naa sila mga tato, naigagmay, naidagko, nasa liog, nasa paa. Okay ra ba na? Please paki-explain. Unsa man diay ang templo sa Dios? Kanang building or lawas sa tao ang temple of the church? Okay. Ato mabasa, Brad, ang gidili ang pagtato, Deuteronomio Kapitulo 18 versikulo 10, katong dili magpapatik. Okay? So alang sa nangutana nga unsa ang templo, building ba or lawas sa tao? The answer is both. Silang duha. Sa unang Korinto 6:19, si Kristo miingon, si San Pablo miingon, dili kamo mo'y tag-iya sa inyong lawas, kay ang inyong lawas templo sa Dios. Karon, na may gitawag Ecclesiastes. Gitawag ta ni Lord. One faith, one God, and one baptism. Lisod man po og di ra tas kahuyan. So naa gyud tay building. Sa panahon sa mga karaang Hudiyo, nagtukod sila og templo. Ha? Ug ang Ginoo miingon, Ikaduhang Kronikas Kapitulo 7, versikulo 14 paingon sa 16, kining templo nga akong gipabuhat sa imong anak nga si Haring Solomon, bantayan ko kini ug ang tanang pag-ampo nga gibuhat dinhi akong paminawon.
Okay? So dinita sa Unang Korinto Kapitulo 16, 6, dayon versikulo 19. Wala ba kamo masayod, apil ka nga nangutana, nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo, nga nagpuyo diha kaninyo, nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili ang Dios. So karon, tato, nagpatato. Walay seryoso nga tudlo sa simbahan nga dili. Gidili lang tungod sa intensyon. Unsa may imong intensyon magpatato ka? Mao na gidid-an ka kung ang imong intensyon diya na ka mosalig kanang nanamas-tamas na ka sa imong kaugalingon. Pero kung ang imong intensyon nga good, na di na kinahanglan pod ipakita, nganong ipakita man pod? Di ba? Nganong dili mo BTS liog man gyud. Og dili di sa ubos nana. Ha? So, alang natong nangutana nga gidili ba ang tato? Yes, sa una gidili. Pero walay church teaching nga nagdili, nagdepende na sa imong intensyon. Pero mas maayo gyud og dili magpatato. Kay ngano man naay daghan mga mahitabo nga mga komplikasyon ang dagong nga gigamit, ang intensyon sa nagtato. Daghan kay sa tan-awon. Daghan kay sa tan-awon. Basta ang mas maayo, dili gid maayo magpatato. So, pero kay naa naman na, gahi na siguro na kuwaon, i-renounce dayon iduol og exorcist para sa total nga kanang pag-ampo. Mao nay angay buhaton ug mo tubag sa imong pangutana. Namo idugang, bro?
So nakala ko idugang parte sa tato. <clears throat> Kay nganong particular kami parte anang tato, bali, labi na nako. Kay diri sa akong experience diri sa ministry, nakasuway ko di lang kaduha katulo nga panahon nga nay tato ako ama nang kanang butangan og holy and exorcise oil, mo react gyud sila. Moingon gyud nga init. Di ba? Ngano man, nganong mo react man na gani sa prayer sa simbahan naa man gani gi prayer sa decommissioning of tattoo. Naa na siya. Kay muna atong bantayan. Kay para sa ato ang tato mura ra siya og kanang say termino ana anang fashion, art, di ba? Art, fashion. Pero Wala ta kahibalo. Una, ang tattoo artist, wa ta kahibaw unsa na, satanism ba na or unsa na nga tao? Di ba? Ikaduha, ang mga materialis nga iyang gigamit. Pananglitan, way problema, maayo kay ang tao, Diyos nun kayo ang tattoo artist, pero pagpalit niya sa ink, ang ink gikonsecrate sa mga satanista dito sa gawas sa nasod or asa kinsay nag-produce ana nga ink. Pag-consecrate ana, so sa ato pa infested na tong ink, mao gibutang sa imuhang, wa ka kahibaw nga mo gisuwat sa imuhang panit. So sa ato pa na kay attachment adto, wala ka kahibalo. Di ba? Ning samot na ng mga katong giingon ni Brad Leo nga katong mga dagom, katong mga materialis tanan, wala ta kahibalo kung consecrated ba to sa kanang mga satanista or sa mga occult nga mga grupo. Munang likayan jud nato. Kay akong experience dere, gamay ra kayo. Pratra kana bitong tuldok sa fraternity, I don't know kung naa ba mo anay nakon kanang anhim dire man to nga part. Pagbutang jud nako sa oil dire, ana gyud siya kay init ko no. Hasta tong iyang dire nga side. So ingon ana, munang magbantay kita sa tato. Ha? Usbo nako nay uban nga wala makahibalo nga ang ilang tato pinaagi sa mga ink, sa mga material siya gamit, infested eh. So munang careful ta sa tato. Ug mara to ako ikapuno, bro.
Okay, salamat. Okay, dugang.